Nilaglag na nga ba ni Manny Pacquiao ang kanyang mga kasamahan sa Alyansa ng Bagong Pilipinas? Dahil ayon po dito sa balita ng politico dot com dot p h, sa naganap umano na rally ng local candidates ni Manny Pacquiao, ito po yung People's Champ Movement sa General Santos City, ay hindi inendorso ni Manny Pacquiao ang kanyang mga kasamahan sa Alyansa ng Bagong Pilipinas. Naku po, mga kababayan po natin, mukhang tuluyan ng nalubog itong bangka ni Bongbong Marcos, itong Alyansa ng Bagong Pilipinas. At ayon po dito sa balita, no, nung, nung rally po sa General Santos City, itong People's Champ Movement na partido ni uh, Manny Pacquiao ay inendorso umano ang ilan sa mga miyembro ng Team P D P. Kasama po Senator Bong Go, Senator Bato at si Congressman Rodante Marcoleta. Si Manny Pacquiao po ha, mga kababayan, ay kasama po yan sa Alyansa ng Bagong Pilipinas. At nabalitaan din natin kung totoo ito na si Manny Pacquiao daw ay kailangan niya na ibenta yung kanyang bahay para magamit niya sa kanyang pangangampanya. Dahil ayon din sa balita, malaki na umano ang ginastos ni Manny Pacquiao diyan po sa Alyansa ng Bagong Pilipinas. At ilan umano sa miyembro ng Alyansa ng Bagong Pilipinas ay kinakausap na ng kanilang pamilya na mas maaga pa ay umixit na sila sa alyansa dahil walang chance na mananalo po sila. Dahil galit ang taong bayan sa kay Marcos. At ang galit ng taong bayan kay Marcos Junior ay napapasa sa mga miyembro ng Alyansa ng Bagong Pilipinas. So ito kaya ay uh, magiging rason din na si Manny Pacquiao ay titiwalag. Susunod kaya siya kay uh, Imee Marcos, Camille Villar, itong si uh, Manny Pacquiao. No, bakit niya endorso itong mga miyembro ng uh, Team P D P, Team Duterte, na alam niya na naman na magagalit sa kanya ang kasamahan diyan, no, sa Alyansa ng Bagong Pilipinas. So mukhang napapaisip na po itong si Manny Pacquiao na talagang walang tsansa. So uh, ang uh, balitang ito, mga kababayan po natin, no, ay uh, posibleng makakarating siyempre ito sa Alyansa ng uh, Bagong Pilipinas. So makarating ito, ano kaya ang magiging reaksyon po nila kung uh, malalaman nila na hindi sila ini-endorso ni Manny Pacquiao at ini-endorso yung uh, miyembro po ng Team P D P. So actually may mga political analysis na nagsasabi, yung mga political analysis ha, na naka-align kay Marcos Junior, nagsasabi na ang gagawin nila para manalo sila ay kailangan nila maglaglag ng mga kandidato ng alyansa at ipasok si Kiko, uh, Kiko Pangilinan at si Bam Aquino para yung boto ng Pink, boto ng mga tangalista ay magsanib puwersa. Pwede daw po nila matatalo itong uh, Team Duterte. So yun, ang masakit lang dahil ang isa sa pinakamalaking ginastos sa pangangampanya, which is si Abalos, yan po yung plano nilang ilaglag. Dahil si Abalos daw po ay walang tsansang manalo.
So kawawang Abalos naman. Tapos si Manny Pacquiao hindi na hindi na hindi nag-endorso sa kanila. So ano yung uh, magiging indication nito? Tuluyan na bang lulubog itong barko ng Alyansa ng Bagong Pilipinas? At tuluyan na rin silang magkawatak-watak? At sa natitirang almost three weeks, magkanya-kanya na lang kaya sila pangangampanya. Kasi sa ngayon, no, ay mukhang wala na silang malawakang grand rally na gagawin dahil galit ngayon mga tao, particularly sa Mindanao, na-cancel man na yung mga grand rally nila dahil sa galit ng taong bayan, dahil sa ginawa kay President Duterte. So, damay-damay lang yan. Kasi imagine mo, susuportahan mo ang taong nag-endorso sa'yo. Diba? At uh, ang nag-endorso naman sa'yo ay hindi maganda yung kanyang record. Imagine mo, yung dating presidente na uh, ay mga Pilipino natuwa, masaya sa kanyang pamumuno, ipatala mo sa dahig, sino hindi magagalit, di ba? So kaya mas maraming nagagalit. Tapos ngayon, pinapatuloy pa nila yung plano nilang impeachment against kay Vice President Sara. Nahalata naman na ito lahat ay political propaganda. Eh, yung taong bayan, gising na eh. Tapos ginigipit po nila yung mga vlogger. So nakarating din yan sa mga Pilipino, nakarating din yan sa ating mga kababayan, na lalong uh, umiinit, lalong nagagalit sa Marcos administration. Kaya gusto nang isumpa ang mga miyembro nitong alyansa ng Bagong Pilipinas. Kaya palagay ko, no, na-realize na siguro ni Manny Pacquiao na mukhang tagilid siya. So kailangan niya na talaga maglaro. No, kailangan niya na uh, siguro mga kampanya magsarili, no? At least uh, pwede niya i-endorse ang kanyang sarili, pwede niyang sabihin na siya ay independent, no? At may sarili siyang partido at hindi na siya kasama doon sa alyansa ng Bagong Pilipinas. Kaya good luck na lang talaga, no, sa alyansa ng Bagong Pilipinas. At nakikita ko yung uh, malaking tsansa na mananalo na itong uh, Team Duterte. And of course, yung plus two, either sa inyo, no? Kasi hindi naman magpapa-endorse itong si uh, Camille Villar at si Imee Marcos kay Vice President Sara kung hindi nila nakikita na talagang malaking tsansa na mananalo sila kung si Vice President Sara ay mag-i-endorso sa kanila. Team Duterte, mabuhay ang Duterte. Tandaan nyo, si Vice President Sara ang nakakuha ng isa sa pinakamataas na boto sa kasaysayan ng Pilipinas. At si President Duterte rin ang pinakamataas na trust and approval rating sa lahat na presidente. So yung taong bayan, malaki pa rin ang tiwala sa apelyidong Duterte. Na kahit gaano pa kalaki ang pondo at budget ng Team Alyansa, siguraduhin nyo, hindi talaga sila mananalo. Kaya abangan po natin, no? Itong uh, unsihan, laglagan sa Alyansa ng Bagong Pilipinas. Mabuhay tayo. No? Team Duterte, Team P D P. Tayo lang yung solido, no? At uh, siguradong ipapanalo natin, mga kababayan. Okay, suportahan natin ha yung uh, Team Duterte. Suportahan natin ang uh, partido ni President Duterte.
P D P Laban Straight, P D P Laban Straight, P D P Laban.
Yes, P D P Laban Street.
Bondoc, Bato, Bong Go, Hinlo, Mata, Marcoleta, Lambino, Rodriguez, Salvador, Quiboloy sa Senado.
Yon, mga kababayan po natin. Team Duterte po tayo ha. Team Duterte, huwag kalimutan sa Senado. Ipanalo ang uh, Team Duterte. Maraming salamat. Mabuhay po tayo lahat, mga kababayan.